Ito po mga bossing. Ito po ang Boss Garage. Gagawa po tayo ng probiotics para sa ating mga alaga. Pwede po sa aso at pwede rin po sa kalapate. Ang kakailanganin po natin ngayon ay unang-una, blender. Dito po yung may mix ang ating mga mixture ng mga ingredients gaya ng may bawang po tayo, bawang, oregano, at malunggay leaves. Ito napaka talagang napakasustansya ng malunggay leaves. Uh, saging at molasses at ito po ang dagdag, Yakult. Okay, umpisa na po natin. Maglalagay po tayo ng water dito sa ating blender. Ayan po. Oh. Maliit lang po yung blender natin kaya unti-unti, kahit kalahati lang po. Ayan. Lagi pagsama-sama po natin ano, bawang. Ayan. Nahulog. Sorry po. <laughs> Yung ating, ito napakasustansya po nito. Shoutout nga po pala kay ano, kay Benny Agano, na aking papa. Naglalaga po siya nito, umi-, umiinom po siya nito. Napakasustansya po sa katawan nito. Ang dami pong bene-, benefits sa katawan ng malunggay. Daig pa nito ang ano, gamot. Kaya magsinom na kayo ng ganito. Talagang ilalaga nyo lang to. Tapos iinumin, parang tea. Yan po. Shoutout din po kay Lunita. <clears throat> Yan po. Oh, sama-sama na po yung blender natin yan. Napaka, ito po, sabok-sabok na po sa mga ano. Kaysa bibili po kayo ng mga tawag dito, ng mga capsule-capsule, ng mga pag inagamit sa mga ano, sa mga mahal pa. Ito, organic. Talagang malakas talagang lalakas pa yung ano nyo, mga alaga. Yan, pagka nagiling ng konti, dagdagan nyo ng konting tubig. Yan.
Wala, gumawa pala akong D I Y na to, ano? Ayan o, D I Y lang po. Galing po sa Mountain Dew. Wala po tayo mabili kasi. Mga minus gastos po yan. Recycle po tayo mga bossing. Oh, check check nyo lang kung ano. O yan. O, kuling pa, kulang pa. Shoutout ko nga pala Boss Garage Metal, Metal Works. Kung gusto nyo magpagawa ng dog cage, cat cage, or pigeon loop cage, P M nyo lang po ako. Abuque area po yung shop ko. Ayan, lagay nyo lang po dito. Sa ating sa eight liters po to. Kinalahati ko lang po. Ayan. eight liters, kalahati. Siguro mga four liters po yan. Ayan po, oh. Dahan-dahan lang po, baka pumatapon. Napakasustansya po nito, sa, lalo sa mga alaga natin, mga hayop. Number one to. Imbis na bibili kayo ng ano, bibili kayo ng mga capsule, dami pang mga ano, may mga chemicals, chemicals pa yun. Ito, natural po talaga to. Mga bossing, oh. Ito, maganda talaga tong ano na to, malunggay leaves. Talagang sa oregano. Masustansya po talaga to, mga bossing. Tinuturo din, tinuro din po sa akin ano to ni Ponciano Matic, ng aking lolo na namayapa na. Yan po, lagyan po yung bawang. And talagang yung bawang talaga, marami din benefits yan. And then, lagyan po natin saging, mga bossing. Saging. Mix-mix nyo lang po mga boss. Ganyan lang po gumawa ng probiotics. Napakasimple, napakasimple at napakamura. Kumuha lang po kayo ng malunggay dyan sa mga kapitbahay nyo, manghingi nyo. Pero po, may, meron po akong tanim. Kaya ano. Shoutout ko nga pala si John Marty Guanzon. Siya po nagbigay sa akin ng molasses. Yan po, number one po yan. May bakahan po yan. Eh, pinapakain din po sa baka yan.
Pwede natin yan ilagay dito. I-mix na natin ang ating molasses. Konti lang po. Ayan o. Tansyado ko na po yan. Mga ano po yan. Kumbaga, parang gumagawa tayo ng fermentation. Shoutout ko nga pala si J F Agano ng aking poging-poging kapatid at nag-iisang kapatid ko. Para Motolite po yan mga bossing. Yan po. Masyado pong puno at ilalagay po natin ito sa ating malaking lalagyanan baka tumapon. Yan o. At ang huli, ilalagay natin ating Yakult. Yan po. Nabili ko po sa kapitbahay. Kila Carlota. May tindahan po sila dito sa Ninja, sa Elian, sa apartment ko po. Ay, napakadali lang po talaga gumawa ng ating probiotics. Talagang mainam po ito sa ano, sa mga hayop. Mga hayop. Yan o. O, after po niyan, ano na, ay kakalugin po natin to. Hmm, ganyan lang po ang gumawa ng probiotics mga bossing. Sigurado to. Ang alaga nyo, hindi tatablan ng sakit. Malayo po sa sakit yan. Ihahalo nyo lang po sa mga ano, sa pagkain, sa inumin. Ayan, ganyan po. Ayan o. Okay na po siya. Hanggang sa muli po, Boss Garage Metal Works.